Nakakauma yung araw-araw na paninira. Yun yung mga tawag doon na mga mangga. Mangga gamit. <laughs> Hindi na kasi content yun eh. Pamimersonal na yun. Yun, paninirang puri. Kasi wala namang ginagawa yung tao sa'yo para siraan na siraan. Hinga, eh, mang-encourage ka ng ibang tao na, oh, wag niyo kainan ito, wag niyo kainin ito, puntahan ito kasi ganitong pangit ang ugali nito.
Tama yan. Tama nga naman. Tama yan. Tama yan, madam.
Nakikita eh. Nakikita mo lang yung bawat
Ano kasi, tama talaga yung sinabi ni madam na, ano, ganyan.
totoo doon, diba? Kaya wala po tayo talaga sabi dito sa wala tayong karapatan kung hindi naman natin siya kilala personal, mga Alam niyo, malaki na ngayon ang pagbabago ni Diwata.
Eh, kasi hindi pa, ano eh, hindi pa alam ni Madam Idol Diwata yung relangan ng social media. Kaya, ganun. Tama yan, madam.
Kasi, di ba, nasabi ko nga sa inyo,
Reaction, reaction lang tayo ito, mga kalupit, kasi karating na natin dito sa bahay.
ganun yung attitude Ugali niya. Sarcastic siya.
Tama yan, madam.
Hindi niya pa alam kung paano i-manage ang publiko sa harap at likod ng Mga kabilas.
Ang galing ni madam ang paliwanag.
Pero dahil patagal ng patagal si Diwata, marami na siya nakikilala na mga profesional na tao.
Oo nga. Tama tayo.
So natututo na siya.
Ngayon, alam na ni Madam Diwata yung pagdala bilang artist, public figure.
Ang kanyang ngipin, na siya ng maganda. Noon siguro hindi siya nakapangiti kasi pangit naman talaga ang ngipin ni Diwata noon. Pero ngayon nakita niyo naman, every time na may magpa-picture sa kanya, nakasmile siya kasi natututo na siya.
Tama eh.
Ganun naman talaga dapat ang tao eh.
Tama yung paliwanag.
Ginagaydan, tinuturuan, kasi bago pa lang sa lipunan ang kanyang pagsikat. Hindi dapat siya hinuhusgahan. Hindi porket nakita mo yung maliit na segundo na clip, sinusgahan mo na yung tao.
Ganda ng paliwanag.
Hindi. Sa marami nagsasabi, pangit ang ugali nito. Doon kayo kay Diwata kasi maganda ang ugali niya.
Okay, mga ano, tama talaga.
Sino makapagsabi sa inyo kapag ang isang tao laging nakangiti sa iyo, maganda ng ugali nito? Diba, mga kabilas?
Saludo ako sa'yo, madam. May mga ibang vlogger kasi, ako nagre-reaction video lang ako, pero iba naninira talaga, personalan na. Para magka-views lang. Nire-realtalk nila for the vlog.
Sino yung kumain sa inyo sa mga restaurant, sa Jollibee, sa McDonald's, sa Mang Inasal, na pagkatapos
Tayo, kahit hindi tayo mapansin, di rin tayo nang babash.
Wala. Kasi hindi naman nagtayo ng parisan si Diwata para magpapapicture sa kanya.
Reaction video lang. Tama yung sinabi ni Madam. Okay talaga. The best.
Hindi naman nagtayo ng parisan si Diwata para sumikat siya. Nagtayo siya ng parisan para magnegosyo at kumita yung tao. Ngayon, pumunta kayo doon, kumain kayo doon, nagpa-picture kayo sa kanya, hindi kayo napansin, masama na yung tao. Mga kabilas, di ba? I-mindset ba natin? Sino yung pumasok sa Jollibee, sa Mang Inasal na kumain? Na after nyo kumain, na may-ari?
Tama yan.
Di ba wala?
Tama nga naman.
Napaka-toxic kasi ng mga Pilipino eh.
Tama yan. Tama yan, madam.
Kay Diwata, hindi na nga sila makakain. Tapos
Ano kasi, tama talaga yung sinabi ni madam na, ano, ganyan. Eh, kasi hindi pa, ano eh, hindi pa alam ni Madam Idol Diwata yung relangan ng social media. Kaya, ganun. Tama yan, madam.
Parang natatawa kasi ako dyan sa mga nakikita
Reaction, reaction lang tayo ito, mga kalupit, kasi Karating na natin dito sa bahay.
Click yung video. Di ba? Parang nakakatawa na ba?
Tama yan, madam.
Imagine, hindi nga nakatingin minsan si Diwata sa camera nila, kiniklik nila, tapos ipopost sa social media para siraan ng isa.
Ang galing ni madam magpaliwanag.
Samantala yung isa, nagpapakahirap para magnegosyo at kumita, di ba? Tapos sisiraan na nila.
Oo nga.